Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon na Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, magandang shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga. At sa kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw din po. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon kung paano tinusta, no? Kung paano tinusta ni VP Sara <laughs> ang 47 na mga buhayang humihimod ng puwit ni Tambaloslos, no? Kasama na yung isang convicted ng child abuse na mukhang puset na si <laughs> France Castro. Hindi umubra yung mga bataan ni Tambaloslos dito. So binulgar kasi yun ni Maharlika after nung insidente na sagupaan din ni Risa Hontiveros <laughs> at ni VP Sara doon sa Senado. Sinasabi ni VP ni Maharlika na tatanggalan ng budget si VP Inday Sara sa Kongreso sa utos ni Tambaloslos. <laughs> Siyempre, susunod ang kanyang mga buhaya dahil wala silang budget kung hindi nila gagawin. Ayun. So, ngayon, eh, natusta, pinagtulungan si VP Inday Sara, no, sa Kongreso, pinagplanuhan kung paano siya ipahiya na samantalang dati si Leni Robredo sa loob ng kanyang 6 na taon, in 2 to 3 minutes lang, approve kaagad ang budget niya. Walang maraming ik-ik <laughs> Tapos pagdating kay VP Sara, ayun, ang dami nilang tawag dito, ginagawang kabulastugan, kaya pahiya. Sandali lang. So nabuko si Stella Quimbo dahil siyempre plano nila yun eh. Imbes na mag-focus sila doon sa 2025 budget ng Office of the Vice President, doon sila, bumalik sila, hindi sila hanggang ngayon nagdadayari or nagtae-tae pa rin itong <laughs> nasa House of Crooks, no? Sa legislators na about sa 125 million na confidential funds ni VP Sara, samantalang approve sila sa 4.5 billion na Confidential Intelligence Fund ng presidente na bangag naman at wala namang ginawa dyan kundi ginastos lang yan sa mga pagpa-concert-concert, inom-inom ng mahal na alak at bili ng mga mamahaling mga sinisinghot na pinagbabawal na gamot, no? So, dito sila kay VP Sara, siyempre, ito yung kanilang Pakay dito, no, ang sirain ang Duterte. O, lalo na si VP Inday. <laughs> Kung dati si VP Inday maraming naiirita dahil hindi nagsasalita, marami din mas lalo ngayon naiirita <laughs> dahil bakit? Talagang walang patawad. <laughs> So si Stella Quimbo, nabuko, nag-deny pa ang potragis, pero lumubog sa kahihiyan si Stella Quimbo dito eh. Talagang pahiya siya kay VP Inday dahil hindi talaga siya tinantanan. Kung akala ni Quimbo na si yung mga ibang resource person lang ni Doc Lorraine Badoy, <laughs> ni Ka Eric, itong huli, si, sino ba ito? Si Attorney Harry Roque, ay maisi-isi nila, hindi si VP Inday.
Is this part ba of what you said earlier, Representative Quimbo, let's stick to the plan? Yun yung narinig ko sa iyo kanina.
I do not recall seeing the phrase "stick to the plan."
<laughs> Nagsinungaling pa putang ina.
I ruled that we stick to our plan. We stick to our plan.
<laughs>
We stick to our plan.
We move to the next Person on the list.
Ayun.
Madam Chair.
This, Madam Chair, hindi na po tayo matatapos.
Oh, move na daw sila sa <laughs> ibang issue dahil booking. Oh, Stella Quimbo, akala mo ba hindi ka, sabi mo hindi ka punong-puno ng kasinungalingan. <laughs> Yung katawan mo. Ayun, hanggang tagos, hanggang kaluluwa mo sa impyerno na sinungaling ka. So ngayon, ito, paano siya dito durugin ni VP Sara? Kaya inatake daw to sa hika eh. <laughs>
Boss,
Yan ang sinabi ko sa iyo kanina. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Aabot talaga tayo ng bukas dito.
Yan.
Diba, Madam Chair?
Is this an inquiry regarding
Ayun na naman siya, gagamitin na naman yung kanyang
Yes, and please, I remind also our resource persons to please act in a respectful manner.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pasensya na po.
O ikaw ba? Stella Quimbo, eh, meron ka ba dyan yung sinasabi mong mag-akto, no? Umakto na may respectful manner? Wala ka niyan eh. Sa buong 2 oras yun halos mahigit, sobra nga eh. Puro sa mga kasabwat niya na bayaran ni Martin Romualdez, halos ayaw pa pagsalitain si VP Sara. O dito, pahiya ka. O, booking ka dito ngayon. So akala mo ha, maisi-isi mo yung ibang mga resource person ninyo dan, <laughs> pero ibahin mo si VP Sara dahil hindi ka tatantanan hanggat hindi ka mabilad sa kahihiyan. <laughs>
Hindi po kasama sa poder ninyo ang pagpa-fire ng presiding officer ng hearing na to.
So yes, you may proceed po.
Yes. So if you allow members of the House of Representatives lines like
Ayun. Yun. Pahiya.
Of the confidential and intelligence funds submitted by the COA to us.
Confidential funds talagang tinitira nila eh.
No, so we have here surveillance and monitoring. Sabihin ko lang, Madam Chair, no, yung purchase of information out of 125 million confidential funds in 2022, purchase of information 14 million, payment of reward 10 million, rental and other incidental expenses relative to the maintenance of safe houses 16 million, purchase of supplies 35 million, provision of medical and food aid 40 million, payment of incentives or traveling relative to confidential operations 10 million. So a total of 125 million conducted surveillance in 132 areas in 11 days. So 100% utilization.
So galit ka doon, France Castro, dahil nabuking ni VP Sara na mayroong 16 nga na eskwelahan ng public school sa Metro Manila na napasok ninyo ng grupo ninyong makaliwang komunistang terorista na mga aktivista na nangre-recruit kayo ng mga batang estudyante sa elementarya, high school, pati college. No. So, kaya ito nila ngayon tinapik, hindi sila nag-focus dito sa 2025 budget ng Office of the Vice President. Dito sila nag-focus sa confidential funds na tapos na to eh, 2022 pa to. So, tinakil na ito 2023, tapos nung budget nila mag 2024. Wala na yan eh. Sabi nga dito ni Congressman Gloria Arroyo, dapat yan, wala na, laid to rest na yan. Magpahinga na yan, no? Eh, wala. Kasi ito yung utos ni Tambaloslos. So, <laughs> hindi sila matatapos-tapos. Si Tambaloslos hanggang ngayon, taing-tae sa 125 million confidential funds ni VP Sara. So, dito sila ngayon natusta lahat. <laughs>
Madam Chair, I have also here a report about the notice of disallowance. According to the notice of disallowance, the COA disallowed 73,287,000 out of 125 million confidential funds used by the OVP in 2022. So this is 58.63% of the 125 million.
Ngiti-ngiti si ano doon, no? Arlene Brosas sa likod.
So, can you confirm,
Akala na may isahan na si VP Sara.
the Vice President?
Madam Vice President.
Dito ka ngayon.
Madam Chair, since you allowed her a snide comment, you will allow me a snide comment as well.
So my question is, can you confirm?
Madam, yes. Yes.
Yeah, okay.
Diba?
Okay.
Yes, Madam Chair.
So,
May I, before you proceed, may I remind both our guests and our resource persons to refrain from,
You should have reminded her when she said the line, diba? I called your attention, Madam Chair. You did not recognize me. So, ngayon, sasabihin ko na, if you allowed her that, you allowed me a snide comment as well.
Yon. Para hindi bias.
I did not, I don't recall hearing a snide comment, Madam Vice President. Ang snide comment, that's a matter of judgment. So please proceed with
Tingnan mo kung gaano kabias.
Secretariat, Madam Chair, I would like
please proceed, ma'am.
Tingnan mo kung gaano kabias at katarantada si Stella Quimbo magdala ng kanyang komite. Halata ka, madam, na one-sided ka talaga. Kaya ka dito, inatake ng hika daw. Pahiya ka dito eh. Oh. Kasi magkano ba yung budget mo na ibibigay ni Martin Romualdez para ninyo ipahiya si VP Sara na hindi din naman kayo nagtagumpay? <laughs> Sige ha.
the Secretariat to repeat the first three lines of the comments.
Well, point of order, Madam Chair. Point of order, Madam Chair, kasi parang, yeah.
So let's please proceed with the answer, Madam Chair.
Point of order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh. <laughs>
Yeah, that's why ma'am.
Kasi inuutusan mo yung secretariat natin sa Committee on
Madam Vice President.
Ganyan talaga.
Appropriation.
Yes, some order, please.
Alam ano, di ba? So, okay, thank you, Madam Chair.
Yes, Madam Vice President, please proceed with the response.
Mukha pa silang nasa palengke.
There's a question. Please proceed with the response.
Madam Chair, I don't understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat of the
Yun, dito kayo ngayon. Ayan. <laughs>
Point of order, Madam Chair.
House of Representatives?
Ito yung sinasabi natin na dinadivert ang usapan sa ating budget hearing.
Andiyan na, patakan niya yung bakla ka.
Kung nagawa po niya yan sa Senado, Madam Chair, dapat hindi natin yan pahintulutan dito sa Kamara.
You allowed her a snide comment and then you will not allow me a snide comment?
Please, please wait to be recognized. Excuse me, our members and our guests, please, please wait to be acknowledged.
I warned you. Don't go into this rabbit hole.
Please wait to be acknowledged before you speak.
<laughs> Visit na si VP Sara. Oh.
Okay, so at this point, Honorable Manuel.
Ay, honorable pa.
Yes, Madam Chair, again, it's another point.
Honorable? Si Manuel na isang makakaliwang grupong komunistang terorista membro only in the Philippines.
Na mayroong mga nasa kongreso na convicted na at yung iba sa kanila dyan ay mga talagang pinangalanan na, binulgar na, na membro ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista, tinatawag pang honorable. Peh! Na.
Of order kasi kapag may mga deliberation tayo, we should stick to the topic.
Mga honorable daw sila. Peh!
Hindi pwede, Madam Chair, na dinadivert natin yung usapan para hindi natin sagutin yung tanong ng mga mambabatas natin.
Ayun naman pala eh.
This is actually the best opportunity, formal proceedings, nakikita po ng publiko para malaman anong sagot ng Vice Presidente. So hindi po natin napapayag
FYI, Raul Manuel, bakit andyan ang Vice Presidente? Dahil sa budget for 2025 ng OVP, hindi para sa budget ng confidential funds. Wala na siya dyan eh. Tinanggal siya dahil may yung confidential funds na yan, nasa korte na yun at hindi na yun pwede pag-usapan. Pero hinahalongkat ninyo dito, kayo dyan sa Kongreso na mga baboy, na mga animal, mga kawatan, na mga kongresista ang nag-open up ng topic na to. Tapos ngayon, sinuplak kayo ni VP Sara, dito kayo magsasabi, mag-stick tayo doon sa topic. Ano ba ang topic? 2025 budget, hindi ang confidential funds, hindi huhukayin yung inilibing na isyo. Kayo yung humuhukay eh. At kapag ngayon binalikan kayo, iiyak-iyak kayo. Ita-divert na naman ninyo sa ibang topic. Gayon kayo ka-animal dyan sa Congress eh.
ng ganong mga argumento na hindi naman tumutumbok dun sa topic natin.
So, Madam Vice President,
Kayo nga eh, ang hindi tumutumbok sa topic. Dahil wala sa ano to ni VP Sara. Sa kanyang issue dyan sa 2025 budget. Pero kayo, dahil utusan kayo ni Martin Romualdez, itong bakla na to malamang, sumisip-sip din to, humihimod sa puwet ni Martin Romualdez para magkapira. Gamitan to sila eh. Ginagamit sila ni Martin Romualdez para babuyin si VP Sara. Ginagamit din ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista na to, ng mga kongresista, si Martin Romualdez para magpalakas din sila ng kanilang puwersa. Gamitan. Tapos yung ending dito, si Marcos at si Romualdez, titirahin nila kapag wala na sa posisyon. <laughs>
There's a question, so please, please make your responses direct to the point.
I will make this easy for you. Sige, ma'am. Sige, ma'am. I will make this easy for you. What rules are we using for this budget hearing?
287,000 out of 125. At ito po, Madam Chair, yung mga breakdown ng mga disallowed na mga ano no, ng mga purchases. So reward payment of 10 million, payment of rewards, various goods, 34.850 7 million. Payment of rewards, medicines, 24.93 million.
Ayun naman pala eh.
Tables, chairs, desks, computer.
At least si VP Sara may napuntahan yung pera. Eh kayo dyan sa Congress, ni hanggang ngayon, hindi nga niyo mapatunayan na hindi kayo kawatan dahil hanggang ngayon, hindi kayo nag-open the book of your accounts. Na kayo yung pinaka-most rotten institution according to Tatay Digong dyan sa Pilipinas, sa Philippine government. Tapos ang lakas ng loob ninyo, magsita sa budget ni VP Sara, tapos yung mga pira ninyo, saan ninyo pinupunta? Pinopondo ba ninyo, France Castro, Raoul Manuel, Arlene Brosas, doon sa mga, nagbubuwis din yata ito doon sa revolutionary tax nila, or pinambibili ng mga effigy, or yun, pinangpupundo doon sa mga makakaliwa, doon sa mga mababang lower chamber nila kung tawagin.
Committee preside over this hearing.
Ulitin natin na kasi.
Madam Chair.
Yes, you may proceed.
Yes. I request that the chairperson of the Finance Committee preside over this hearing.
Usapang dalawang komunista. Ayun. Ayun. Saan si Zaldy Co? Kanya to eh. Yung right hand ni Martin Romualdez dyan, kung paano nila babuyin yung budget ng taong bayan, yung pira ng taong bayan. Si Zaldy Co yung nire-request dito <laughs> ni VP Sara. <laughs> So sa next hearing, abangan natin kung kaya bang harapin ni Zaldy Co si VP Sara sa budget, kung bibigyan ba niya. Oh, let's see. <laughs> So basta natusta <laughs> dito si kasama pa nga din si Raoul Manuel, pero hindi na yun kasi baklang chupairo yun eh. Si ano lang, si Stella Quimbo at saka si yung convicted na honorable pa kuno, putang ina niyang pusit na mukhang pusit na yan. <laughs> Only in the Philippines. So, may convicted na mukhang pusit pa, honorable ang putang ina. <laughs> Ay,